Kung sakaling di na ako, may napansin ako sa'yo. Di ko lang sinasabi pero ramdam ko kung ano ang patutunguhan nito. Di mo man sinasabi sa akin ng diretsyo, alam ko. Alam kong may nagbabago. Nanlamig ka na at di lingid sa akin na di lang yan sa busy ka. Kitang-kita ko sa iyong mga mata na di lang ikaw ang nagbago, pati na rin ang nilalaman ng iyong puso. Masakit pala. Sobra. Nakakadurog makita na unti-unting nawawala ang pag-ibig ng isang taong sobrang minamahal mo sa'yo. Gusto kong itanong sa'yo kung ako pa ba. Pero takot ako sa posibleng maging sagot mo. Natatakot pa rin ako kahit alam kong hindi naman talaga ako. Kung sakaling di na ako, sabihin mo. Huwag kang mag-alala, kakayanin kong mag-isa. Kung sakaling di na ako, huwag kang matakot sabihin sa akin ang totoo. Oo, masasaktan ako. Oo, iiyak ako, pero mas pipiliin kong madama ang sakit ng katotohanan kaysa lokohin mo ko ng harapan. Kung sakaling hindi na ako, pakiusap huwag kang manatili dahil naaawa ka lang sa akin. Mas pipiliin kong masaktan kaysa makulong sa relasyon na hindi ka naman masaya. Mas pipiliin ko pang magparaya kung sakaling hindi na ako. Hiling ko sana di mo makalimutang minahal kita ng totoo. At kasabay ng pagmamahal na yon ay ang paulit-ulit kong pagpili sa mga bagay na ikaliligaya mo kahit pa ang ibig sabihin nun ay maiiwan ako. Dahil di na ako kasali sa magiging mundo at kwento mo. Mahal na mahal kita. At dahil sa pagmamahal kong ito, di na ako magmamakaawang manatili ka pa. Di na kita pipiliting manatili kung ang talagang hiling mo ay ang maging malaya. Kung sakaling di na ako, kung di na ang pangalan ko ang nakaukit dyan sa puso mo, magsabi ka. Kahit mahirap, tanggapin ko. Mahal kita kaya mas pipiliin kong sumuko para maging malaya ka. Para maging masaya ka. Gustuhin man natin o sa hindi, kakambal ng pagmamahal ang pagpapalaya. Kaya kung hindi na ako, magsabi ka. Kahit mahirap, papalayain kita.